Idol, post mo naman yung itsura, yung mga account para malait natin yung pagmumukha ng mga nanlalait sa'yo. Ah, kuya, kahit positive yung comments, di ko na lang pinopost kasi ay, ah, natutunan ko yung first first fan ng ni wifey ko ni Serena Agassi, nagpa-picture na video ko, pinost ko, tas nag-trending, tas binabash yung fan. And then, nag-message siya sa akin, tsaka kay wifey, napatanggal yung account. So, tinanggal namin. Although trending siya, tuwan-tuwa siya nung una, nung binabash siya, hindi. So, nakita ko na hindi lahat ng tao kaya. So, huwag na natin ilagay yung mga sarili natin or sila sa ganun. At least ako, nasanay naman ako buong buhay ko. Pinagdadaanan ko naman po yan eh. Okay lang yan, di ba? Part of the job. So, wag, wag na lang kasi mahirap talaga mabash. Yung ibang klaseng bash na viral, trending talaga. Ibang, iba, iba talaga. Magugulo buhay mo. Yung iba yung ano, mental stress, mental health, nakaka-depress. So, wag na lang. Let's protect them, even the haters. Tama kayo, mali ako, Doctor two three. Happy?